At so ayun mga bossing, so ito yung latest update natin ngayon. So bali ito, ah, nagpapalitada na itong lalagyan natin ng mga cap flashing natin dito sa bubong. So hopefully, sana uh, umaraw na bukas para makapag-start uh, tayo, if ever, ng ating roofing. Makapagkabit tayo ng gutter and then makapag-install na tayo ng uh, bubong. Ito, hindi pa kasi ito nakapix yung mga roof natin. Temporary lang na nakapatong to kasi uh, pinalagay ko lang yung mga yero na to. Ayan, temporary nakalagay para makapagpalitada sa loob kahit umuulan. Yan, and then ito, yun, tinatapos na lang yung mga kantuhan. So yan yung uh, part na lalagyan ng ating inside gutter. And then yung gutter natin ay ito. So yan, stainless. Yung ilalagay natin inside gutter dyan na malapad. So para ka uh, madaling linisin. So kita nyo naman kung gaano karami ang mga puno dito. Ayan, di ba? So although kahit malapad dyan, lalagyan pa rin natin ng screen itong gutter natin. And then dito naman sa baba, tingnan natin yung uh, plastering work. Ayan. So dito naman tayo sa baba, yung laundry area natin. Ito yung kitchen na area, yan dyan. And then, tapos na yung uh, plastering nito ng area na yan. Din yung laundry natin, clear na rin. And ready na to for uh, ceiling works. Ayan, so tapos na yung mga palitada. Itong I-beam na yan, di natin na tatapalan yan. Okay na yung ganyan. I-finish na lang natin yan. And then yan, sa may uh, C R, okay na rin to. Sa loob naman, tapos na rin to halos mga bossing. Yung kwarto natin ay finish na rin to, itong kwarto. So bali bintana na lang. Itong bintana naman, ipapasabay ko to sa palitada sa labas. Pag pinalitadahan tong labas na to, kasama na yung kanto. Yan. So as you can see mga bossing, rough finish lang yung ginawa natin. Uh, nakaprepare tayo para sa skim coat at uh, maging smooth yung ating mga walls. Then dito sa hallway, tapos na rin to. Hamba na lang yung mga kulang dito. Itong C R naman, ongoing, yung plastering. Ito talaga pinapaayos ko yung palitada niyan. Nasa hulog, nasa eskwala, para pag tiles natin, hindi ako mahihirapan. Okay? Yung isang kwarto natin, finish na rin to. Same uh, na natira yung uh, bintana, kasabay dun sa pagpa-plaster sa labas. Sasabay natin yan. Yung bodega, patapos na rin yung bodega natin mga bossing. And then, master bedroom. Master bedroom, yung closet natin, okay na rin to. Yun na lang kantuhan ang tira. Tsaka itong uh, master uh, bedroom C R, ongoing yung plastering nito. Yan, dalawang side na lang yung kulang.
Ayan siya. And then dito naman sa master bedroom, tapos na yung loob nito. Naka-plaster na yan lahat. Ang kulang na lang dito is yung open. Ayan, may open tayo dito. Ito yung uh, for ventilation natin. Yung naka-porch yan. Kapiraso lang yan mga bossing. Ayan, dito naman tayo sa kitchen area. Ito, finish na rin yung ating mga walls dyan. Same lang, bintana na lang din yung natira. Ganun din ang gagawin natin. Sasabay natin sa kanto sa labas, sa palitada sa labas. Tsaka ito, sasabay na rin natin yung palitada niyan dun sa labas. Ayan, tapos na yung uh, buong uh, kitchen part. Uh, natira na lang dito yung uh, panel box. Natin yung installation ng panel box natin dyan. Kapag uh, hindi na dito nagpapalitada. And then ayun, itong sa living area, tapos na rin to. Bintana na lang din yung tira. Kasabay na rin yan ng palitada sa labas. And then mga hamba. Ayun, kunting-kunti na lang mga bossing. And ito, nagpa-deliver na naman ulit tayo ng isang dump truck na Vibro Sand. Ayan, pero ito still, pinapapabistay ko pa rin siya. So parang natatanggal pa rin yung mga mangilan-ngilan na bato. And then yung mga bato-bato naman na yan, hindi rin naman yan actually nasasayang. Pinapagamit ko yan pag re-rebukada. Kasama nung mga hindi binistay, tsaka yan pinaghahalo pang first layer. Ayan, so para hindi rin nasasayang yung materials natin. And then dito naman sa labas, itong labas na to, yan, wala pang rebukada, saka ko na ipapagalaw to kapag naumpisa na yung roof deck natin dito. May roof deck tayo dito, hindi pa nga lang ginagawa kasi syempre, andito pa yung mga buhangin natin. So once na maklear na, matapos na yung plastering natin, and then itong mga buhangin naman, ipapalipat naman natin ng pwesto to. Siguro dito, ipapatibag, ipapagiba ko na yung bodega na yan. Yan, ipapagiba ko na itong bodega. And then yung mga materialis naman natin ay doon na natin nilalagay sa loob ng site natin ng bahay. So para itong buhangin ay dito na mailagay sa part na to. Pagkatapos makakagalaw na ngayon tayo dito sa roof deck. Magagawa natin yung ating slab dyan. Ayan, so ito mga bossing yung ating uh, site. Pag nandito tayo sa mataas, ayan, kita nyo. So bali yung labas na lang ang ating uh, hindi narerebukadahan yung sa may roof deck na part. And then yung tagiliran, yung sa exterior walls natin, ito na lang natitira na walang palitada. Ito tsaka yon. This week, mga bossing, clear na yan. Tapos na tong palitada na yan. Ayan. And then, mag-puproceed naman tayo sa next scope of works natin. Ang target natin, pagkatapos ng plastering natin, ay roofing. And then, ceiling. Mag-framing na tayo ng ating mga kisame para makapag-proceed na tayo ng electrical din naman natin. Ayan mga bossing. Hoping sana hindi na mag-uulan para makadire-diretso tayo ng gawa.